It's time for Fast Money. Give me 20 seconds on the clock, please. Pagsususpetsahan mong may gusto sa'yo ang best friend mo kapag niregaluhan ka niya ng blank.
Sapatos.
Malilimutan mo ng lahat, huwag lang ang birthday ng iyong blank.
Tatay.
Kapag binili mo ito, kailangan mo mag-down payment.
Kotse.
Sino ang madalas pagchismisan sa barbershop or salon?
Barbero.
Ilang oras mo kayang tiisin na hindi kumain?
2 hours.
Let's go! Tignan natin kung ano yung punto na nakuha mo. Pagsususpetsa mo may gusto sa'yo ang friend mo kapag niregaluhan ka niya ng sapatos. Top answer. Ang sabi ng survey natin, uy, wala.
Top answer yan.
Malimutan mo ng lahat, wag lang ang birthday ng iyong tatay. Ang sabi ng survey, wow. Kapag binili mo ito, kailangan mong mag-down payment. Kotse.
Kotse.
Sabi ng survey, wow. Sino madalas pagchismisan sa barbershop o salon? Yung barbero mismo.
Barbero.
Survey? Wala. Ilang oras mo kayang tiisin na hindi kumain? 2 hours. Survey? Wow, 89. Not bad, huh? Very good start, Rizmel. Let's welcome back Howell. Howell, welcome, man. Ang balita, Rizmel, 89 ang nakuha. Ibig sabihin, 111 to go. Kaya-kaya natin yan. So, at this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Rizmel. And please give me 25 seconds on the clock. Pagsususpetsahan mong may gusto sa'yo ang best friend mo kapag niregaluhan ka niya ng blank.
Rosas.
Malimutan na ang lahat, wag lang ang birthday ng iyong
Mother.
isa pa, bukod sa parents.
Best friend.
Kapag binili mo ito, kailangan mong mag-down payment.
Sasakyan.
Bukod sa sasakyan.
Bahay.
Sino ang madalas pagchismisan sa barbershop o salon?
Kapitbahay.
Ilang oras mo kayang tiising hindi kumain?
Isa.
Let's go, Howell. We need 111. Pagsususpetsahan mo na yung best friend mo, naku, eh, may gusto sa'yo kung bigyan ka ng rosas. Ang sabi ng survey sa rosas ay, yan. That's the number 2. Ang top answer ay sing-sing.
Chok. Sing-sing.
Sing-sing. Malimutan ang lahat, wag lang ang birthday ng iyong best friend. Ang sabi ng survey. Wow, meron. Siyempre, ang top answer ay parents. Kapag binili mo to, kailangan mo mag-down payment sa bahay. Survey? Yeah. Ang top answer ay sasakyan. Number 2 ang bahay. Sino madalas pagchismisan sa barbershop or salon? Kapitbahay, ang sabi ng survey. Meron. Ang top answer, artista. Ilang oras mo kayang tiisin hindi kumain? Sabi mo, 1 hour. Ang sabi ng survey? Wow. 5 hours ang top answer. Anyway, Howell, guys, congratulations.
5 hours, eh, I know.
Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.